Galing mo ah. Sarap buhay ah. Nakahiga na kaagad ah. Ha, Dindin? Ano na, antok na?
Ma, yung gamit ko.
Diyan mo ilagay oh, patong mo dyan. Wow, ang galing ah. Antok na yan ah. Ah. Oh, saan ka? Nakahiga na sila. Ayan na, higa na yung magtita. Oh. Ang galing ni Dindin na. Ayan si Tita, si Bibang. Ayan na yung dalawa, nakangiti pa. Dindin. Oh. Harutan ang dalawa. Ayan na oh. Hi na, mag-hi. Hi. Hi na din. Hi. Hi na, bilis. Hi po. Bayaan mo siya. Huwag mo na. Hi po. Dindin. Wag na yan. Hi po. Dindin. Si Bibang nag-hi na. Ayan si Bibang. Dindin. Ang likot mo din. Psst. Eh. Antok na, tulog na, tulog. Tulog na. Huwag. Tulog na, tulog.